Guys, pupunta kami ng uh, simbahan. Ayan. At ayan, magpapasinulog ako ng aking dalawang apo. Pero hindi naman kaya yun. Kargahin. Nahubog na kayo na tiya. Kung asa naman to si Jairos day. Wala, nangihi lagi. Giak lagi ng bata kung kailan ba aalis ka pa na ihi. Asa naman kana siya mana.
Yan na, nagsutoy-sutoy na.
Ala. Sundan na to siya na day. Ako na lang. Sige na tiya, mauna na mo kay huwato lang ako si Jai. Mm. Ano ba yan to si Jai? Kainis naman talaga oh. Bilisan mo naman, Jai. Ayan, pupunta kami sa bahan, guys. Ayan. Uh, ayan, uh, welcome to my vlog. Ayan, this is Mommy Chu. And welcome to my YouTube channel. Ayan, pupunta lang kami ng simbahan para magsindi or magpasinulog lang sa aking mga apo. Jailos, bilisan mo. Nandoon na lahat-lahat, tayo na lang naiwan. Tayo pa naman hinintay nila, pero tayo pa rin yung naiiwan. Aray ko po.
Maxi! Look, oo mo na ang pusil-pusil sa Maxi na mo ko eh. Asa din mama ni mo na?
Pakiback mga ano ko be.
Kiss dayon, Ibya.
Back. Yan, papunta, papunta. Ayan, magpasinulog kami. Kasi dadagdag ko lang sa aking two minutes na yung procession kahapon, guys. Eh, dagdag ko lang ito.
Yan, ganito kadami yung tao dito. Yan. Yan, dyan na yan, napakaraming tao. Yan, bahay din ng ano ko yan. Ah, bahay din ng tita ko yan. <laughs> Ng tiyahin ko. Daming tao, di ba? Ay, naaman mi dito suki dong. Si Nang Pablita. Sobra daming tao. Day, asa si Ana, day? Ay. Mana mo? Oh, ano, nagpa, cute ra sila. Shout out, mega mega love shout out. Ayan mga ka-team. Ay, ganito kadaming, ay grabe oh, di ba? Ang daming tao guys yan. Ma'am, ato ka ma'am. Dapat pala naka-slanting. Pana.
Kandol, kandol. Gils, gils, kandol, kandol. Yes, kandol, kandol.
Ang dami-daming mga paninda, ayan.
Dai, lila daw.
Ano ba yan? Para papakain na yung kandila ah. Si kay Napablita ta mamalit. Oy, kay magtampo ra ba to?
Ha?
Kay Pablita ta mamalit, kay magtampo ra ba to?
Natangi ay. Diyos ko. Ay, ka. Copyright abutin ko dito ha. Ano ba yan? Copyright ang abutin ko dito.
Yara.
O, dara, dara.
Nay, dagko nay.
Sinog mi dito eh.
Nay, nakauna ko nay.
Ya birthday na Pablita ay. Alam, ano nga na may tukar. Dire ta palit oh.
Oh, sige lang.
Wala na tukar.
Ambot, ngano nga na sila magtukar.
Ha? Ngano wala na may tukar?
Ngano ko na way tukar.
Wag yun na tukar di ay.
Uy.
Napablita, dare, palit oh. Asa siya Virgie? Asa siya Virgie di ay, lagabiyaan di nato oy.
Na diya.
Pila, pila imong kandila day.
Pila man.
Ay, bili na, palit na mo.
Pila man ang karakon?
Pila ko no na Pablita?
Kani siya lima twenty.
Oh, lima twenty say.
Ma, apil ka sa video ma. Live ba tingin na?
Yes. Shout out. Yan guys.
Pila tanan.
Ayan sa amin, Santo Niño, ang Señor San Roque. Viva Señor Santo Niño San Roque. Ayan. Happy Fiesta.
Ikaw na buhatag?
Oo. one hundred mo ha? Yeah. Yes. Asa sa Virgie? Na mag mahutdan juga na Pablita kay daghan ba kay mi. Ako ah, forty.
Nga makita kang kandila.
forty. Ayan pa si, si Rona nakakuha na.
one hundred na na tanan ka. forty mo?
Kani ako ang bayaran lang one hundred at saka yung forty, di bali one forty babayaran ko.
Uli na ko abi. Pila. Kuan. Pila tulo.
Ayan, shout out guys. Uy, naasan man di ang akong apo. Saan si Jairus?
Iya, almo ay sinulog ko ni. Nawang ko ako la yatag ni mama.
Napablita kulag usa.
Two, three,
Nine. Ya, pila man to?
forty man.
Ha?
Two, four, six, eight.
Aw, Jis ra man ako. Lima twenty gani. Lima.
O, di ba?
Ah, oo.
O, di ba? Sino ba magsinog? Ikaw?
Si Mama masinulog.
Yara, magsinod sa kubuna ari.
Eto, kargahin mo to ng pablita, ha?
Mo kumpatyon.
Hello, shout out! Ayan ang aming simbahan dyan. Ayan, ayan. Kamun munting simbahan. O, hindi. Uh, pwede naman, maghulog ka dyan. Wait lang, baby, ha? Magpa Baby, gusto mo ba ikaw na lang sumayaw? Ganyan, oh, kagaya ng ginagawa niya.
Ganyan, be, oh, be.
Asa des ta Virgie day? Tiya, nakapalit na kay kandila, tiya. Eh, paliw-paliw pog sinulog ani ni French Gyros at saka ni Yana Marie. French Gyros. French Gyros.
French gyro.
Oh, Dihan.
Asa?
French Gyros, Dihan.
Di sa diri sa kuno.
Yana, gusto mo ikaw sumayaw? Kayo na lang magsisayaw dyan.
Tay, dungan ta. Kanang ba magsinog?
Sayaw ko na. Ito naman, uh, Ina Marie. Ina Marie katong bata.
Ina.
Mm, ayun oh. Sayaw kayang.
Asa wala may dagputan diya. Wala dagputan diya.
Oh, shout out ka na lang yang oh. Yana. Oh, okay ka lang, be.
Palitin na gapas-gapas na yun. Ay, palitin gapas-gapas pa. Aga na pa'y
Lord, okay, wag tanga na intaw.
Meron na lang Di ba ni iyo?
Ah, dili ko. <laughs> Ako anang pablita ingon bitaw ko dili ka palit ka ng pablita Maria Maria Chona Mendo Maria Chona Mendoza.
Kita po dugod oy. Na ipakuha na lang niya ko niya.
Jay, ilang minutes na, Jay?
Pasinulog na lang niya. Imo na Thailand.
One minute pa lang? Ah, twelve.
Mo day na sinsyuan kay wa ka nagana.
Diyan mag-cross, sign of cross. Yana, dito ka mag-kiss ka kay ninyo, Yana, oh. Palit lag juice diha, tiya, para maapil. Yang, dito mag-kiss ka kay ninyo, oh, at saka kay uh, uh, Senior San Roque pala.
Pila.
Te, a- ako, ah, oh, forty.
Kung si Tiyo ton, aw dada.
Asa man imong timba nga butanganan ani?
Tura tura dito.
Tudlo lang para ata na mo.
Lab ko ano niya lab. Pila pila. Kani kani nila.
Ten lang iya ha, kay ipuno lang niya para lang masinog nimo. Mag-kiss ka, be.
Kita bili gud oy.
Giingon bitaw ko nga adto tang bili, adto ra ta palit.
Ayo kadungog oy. Ay, Señor San Roque in town.
San Roque. Viva.
Viva pista Señor San Roque. Ten na to ya no. Oh ya oh.
Ayan, mega mega love shoutout guys. Ayan yung aming tennis court.
Kiss day. B.
Yan, dyan kami, ayan, dyan yan magsasayawan mamaya.
Yan. Kiss na San Roque.
Dalawang tennis court yan. Ayan, pwede din dito sa isa, pwede din yan. Ganun kalaki yung aming uh, tennis court, sayawan. Ayan. Shout out guys. Ayan, mega mega love shout out. Ayan, and thank you so much. Ayan, this is Mommy Chu. And mega mega love shout out. Ayan, salamat. Ayan.
Asa man ako dampot Hay man mo waday.
Sukli oh.
Jai, Jai. Oh, ayan, bigay mo doon kay ninyo, oh.
Day oh.
Ay, kay San Roque. Yan, na, bigay mo kay ano. Yan, bigay mo doon. Doon, doon, no, doon. Tama na yun. Hindi okay, pero na po, na-save na ba yun? Ha? Bibi, oh, kunin mo yun, Jai, oh. Ayan, tag sampu, ah, tag, uh, tag lima kayo. Yan na, ilan nakuha mo, Yang? Ilan kanila, oh? Yan, tag five kayo. Dali, sindi kayo, ha? O, sindi kayo doon, tapos mag-pray kayo, ha? Mm. Napablita asa man.